Nahaharap sa reklamong robbery ang isang grupo na tumangay umano sa halos isang daang libong pisong halaga ng pera at cellphone ng isang dayuhan. Ang biktima inalok na sasamahan sa pamamasyal pero iba pala ang balak. Saksi, si Jun Veneracion.
They were really friendly, so, so I just trust them.
Ito ang daing ng French tourist na si alias Matthew matapos umanong pagkatiwalaan ng grupong lumapit sa kanya nitong linggo, May twenty-five, habang naglalakad siya sa Makati. Nagpresenta umano ang grupo na sasamahan siyang mamasyal sa isang tourist spot sa Maynila. Kumain muna sila, pagkatapos sumakay na ng taxi.
And at one point, I felt an injection in my arm, so they drugged me and I became completely unconscious and I have no memories.
Nang magkamalay si Matthew, doon na niya nalaman na nalimas na ang kanyang pera at gamit.
Pagising niya, wala na yung kanyang mga gamit na cellphone at cash na nagkakahalaga ng ninety-six thousand pesos.
Ang naturang estilo ng pangbibiktima galing umano sa tinaguriang Ativan Gang. Lumang grupo na ang tinaguriang Ativan Gang, pero bago raw ang modus ng pagturok nila sa biktimang dayuhan, sabi ng P N P. Kakaiba raw ito sa lumang estilo ng grupo.
Nung mga bata tayo, itong Ativan ay inahalo sa pagkain o sa inumin. Pero dito sa insidente na to, ay naging ano na siya, injectable.
Kahapon, sa tulong ng isang app, na-trace ang cellphone ng biktima. Doon na naaresto ang limang sospek, kabilang ang isang sixty-eight years old na babae. Nakuha sa kanila ang cellphone ng dayuhan. Sasampahan sila ng reklamong robbery.
Nabanggit po nung isa sa mga babae po na suspects, sus, isa sa mga suspects po, na masyado ng uh, gasgas yung uh, kanilang uh, paglagay ng gamot or kung anumang chemical sa tubig tas pinapainom.
Wala po kami ini-inject, sir.
Bakit nahilo, sir?
Yung kampo siguro, yung sleeping pills.
Paano nilagay? Paano pinainom? Hinalo?
Sa, sa, po, sa prutas.
I feel sad and I don't want that it's happened again to other tourists like me who just trust people that are friendly.
Sa ganitong insidente, iginiit ng N C R P O na malaking papel daw ang police visibility.
Kasi yung physical presence ng ating kapulisan sa kalsada really deters crime, really prevents crime.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.